Pag-ako ni dating Pangulong Duterte sa pananagutan sa mga pagpatay sa ilalim ng war on drugs, maaaring gamitin sa local at international prosecution. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Maaaring gamitin ng mga local at international prosecution ang ginawang pag-ako ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa responsibilidad sa mga napatay sa kampanya ng kanilang administrasyon kontra droga. Ito ang sinabi ni Manila Representative Bienvenido Benny Abante Junior matapos sabihin ng dating Pangulo na siya lamang ang may pananagutan sa libu-libong pagkamatay ng mga biktima ng madugong kampanya nito kontra ilegal na droga. Ayon kay Congressman Abante, ang co-chairman ng Quad Committee ng Kamara, na posible pang humantong sa mas malalim na investigasyon kung saan alam ng dating Pangulo ang implikasyon ng kanyang pag-amin. Nilinaw ng mambabatas na hindi siya kontra sa war on drugs ng dating administrasyon, subalit hindi rin siya pabor sa anumang uri ng patayan. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.